Oh my gosh! Ang haba na guys! Ang lapad na ng landingan ng eroplano dito sa ating buhok. Nakakaloka naman ito. Dito pala sa ating ulo. Ayan, so hawi-hawi lang kaunti para magpatuloy tayo sa ating vlogging, di ba? Para mawalan tayo ng hiya. Alam nyo guys, minsan ang pagkakawala ng buhok ay nakakawala ng confident. Pero okay lang yan, laban lang tayo. It's a part of growing life, hindi ba? So for today's video guys, malalaman ninyo kung papaano magtilad ng nyog si Elgin Antani Vlog. Ayan, ipapakita namin sa inyo guys kung papaano talaga magtilad ng nyog. Kasi alam ko naman yung iba sa inyo hindi na marunong magtilad ng nyog. So, dapat malaman ninyo kung paano magtilad ng nyog. Ayan! <laughs> Abang-abangan ninyo guys. Guys, napakarami talagang basura na dumaan talaga dito sa amin. Kaya pagpasensyahan nyo na kung bakit ganito na ang paligid namin. Super duper daming basura. Actually, nangyari ito noong panahon ng tagbaha. Hindi talaga natin maiiwasan. Ang daming uh, naagos na mga basura, na mga gamit. Buti na lang talaga walang naagos sa mga gamit dito sa bahay namin. Dito banda sa halaman namin. Alam nyo kung meron lang, my goodness, thankful tayo because it's another blessing, hindi ba? So yan si Sabturo Asilo Antoni Vlog. Dala-dala niya ang kanyang Junakis, nakakaloka. And nandito na rin nga pala si Doy guys, naghahakot ng nyug natin. Ako na muna ang representative ni, ni, ni Elgin Antani Vlog today for today's video. Kasi nagtitilad siya. Ayan ang kalabaw guys. Ganito kalakas ang kalabaw. My goodness, nakakaloka. Ang lakas mo, Day. Oh. Hi ma, okay ka lang? Kere lang ma? Laban lang ma. So ganito kami guys magpahakot ng nyug dito sa amin. Yung kailangan mo ng kalabaw tapos may karusang ganyan. Hindi tayo gumagamit ng ano, ng mga vehicles, 'di ba? So yan, mano-manong tatanggalin dyan. And then after all, ganun na, itatambak na siya doon. So for today's video guys, nagpapaano tayo, nagpapa-harvest tayo ng nyug. So ito na nga guys, nandito na tayo sa ating tapahan, which is si Elgin ay nagtitilad ng nyog. Ito guys yung mga nyog na tinilad dito sa amin. Actually, bago siya makarating sa ganito, mahaba-habang process pa ang kailangan guys bago talaga maging ganito, maging kopra. So pag ganito na guys ang itsura niya, kopra na ang tawag dito sa amin. And this is hindi pa to siya luto kasi uh, puti pa ang laman. O, pag ano na siya guys, pag medyo gray-gray na yung laman nito, katulad nito, yan, maaaring luto na siya. So paano natin siya tinatanggal sa kanyang balat is ganyan yun siya guys. O, iniikot-ikot siya sa ganyan. O, sa mala, ano bang tawag dyan?
Ano bang tawag dyan sa upuan na yan, Gul? Nakakaloka?
Tawag namin dito guys, kuda-kuda.
Ayan, kuda-kuda, Elgin, nakakaloka. Ang haba ng buhok mo, pagupit ka kaya?
Mamaya,
Kailan ka ba, kailan ba balak mo magpagupit?
mamaya po, pagtapos ko po ito matapaan.
Ay, sige, go. Ayan, so ganyan guys. Yan, pag ganyan, yan, tusok mo siya ng ganyan, then paikot mo lang siya. Eh, actually guys, mahirap na gawin yan. Mahirap na gawain kasi nga ano siya, uh, nakakakalyo ng kamay or nakakaputok ng kamay minsan. Yes. At saka talagang sakripisyo rin talaga guys sa magkupra. Eh, anyway, wala naman talagang trabaho na madali. Pero since ganito nga, so kailangan natin magsikap at saka magpasalamat na tayo. Buti na lang meron tayong kinukupras na nyog. Yan. So itong kinukupras namin na nyog na to guys ay sa amin to. And this is sponsored by Mami. Nakakaloka. So alam nyo guys, yung mga itinulong sa amin ni Mami, ang dami-dami nang nakikinabang. Ang dami-dami na naming natutulungan sa pamamagitan ng pagpapatrabaho. Yan. So gusto kasi Ayan na nga guys, thank you, thank you, thank you, thank you so much sa inyong pag-abang sa ating buhay. Oh my gosh, vlog ko lang to. Actually, vlog to siya ni Elgin. Pinasok lang natin guys. Sana suportahan ninyo si Elgin sa lahat ng kanyang vlog. Kasi alam ko may pangarap siya sa buhay niya, uh, para sa pamilya niya, at para sa sarili niya, at para sa hinaharap na rin guys. Uh, kung maaari lang sana tulungan po natin siya. Uh, para alam nyo na kasi parang ito na lang kasi pag-asa namin yung vlogging guys. At saka kasi ang trabaho dito sa, sa probinsya, hindi ganun kalaki ang sahod. Dito kasi sa vlogging, once na monetize ka, ay dahil sabihin ko sa iyo, paamat-amat kang maka uh, improve ng buhay mo. So yun naman guys, thank you so much. And kung bago pa lang kayo sa YouTube ni Elgin Antani, huwag nyo nang kalimutang mag-subscribe. Bye guys! Thank you for watching!